Guys, ngayon guys, kumain lang pala muna ako bago ko sabi ko, bago ko iaano to, i-vlog yung akin na pamili kanina. Kumain muna ako guys, <laughs> kasi gutom na ako. Tapos pagkatapos kumain, eh, pinunasan ko tong lamesa. Tapos nilagay ko tong konting pinamili ko kanina guys. Tapos ayan yung apo ko, pinagsusulat ko guys, ayan. Tapos ayan yung asawa ko nanghuhugas na guys ng mga pinagkainan namin. Tapos mamaya guys, kasi alauna medya, hihiga lang ako saglit, magluluto na naman ako ng hapunan namin. Magmumunggo ako ngayon guys. Tapos ito pala guys yung napamili ko kanina. Ito guys yung carrot, sibuyas, bawang, at kalamansi. Halo-halo na to guys. Tapos may, may palibre pa to guys. Ayan o, bigay lang ito. Nandun sa binilhan ko ng ito mga gulay. Ito bigay lang to, tsaka ito. Kaya lang ito guys, kailangan ma magamit ko na to kasi may ano na siya, oh, may crack. Kasi bumili ako ng dalawang ganito, kalaki na bell pepper. Dalawa. Ito, libre ito guys. Ito at saka itong, mura siguro ito ngayon guys. Kaya libre yan. Tapos ito, binili ko to guys na atay sa Puregold kasi mag-iigado ako. Tapos itong miswa pala guys, meron pa ako dyan. Kaya lang, pag mamalengke nga ako guys, alam nyo, pa konti-konti lang, sumisingit ako kasi isang, isa na lang ang stock ko dyan. Tapos ayan yung pipino guys, mamaya kakainin na namin yung isa dyan. Tapos ito yung aming hotdog, yung Pinoy at saka bossing. Sabi nga nitong apo ko, Mama, gusto ko yung original. <laughs> Gusto niya kasi mga guys, tender juicy. Eh, hindi naman ako nakabili ng tender juicy. Saka yung kamuting kahoy guys, oh. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dyan. Bahala na mga guys kung anong gagawin ko sa kamuting kahoy. At saka ito pala guys, yung nabili ko sa TikTok na maling. Maling yan guys. Tapos ito guys, yung tatlong balot na gata. Yung isa dyan, thirty pesos, tapos dalawang twenty. Kasi pag nagchampurado ako guys, kahapon nagchampurado akong merienda, naubos lang kanina. Tapos ito ulit yung isang tray mga guys, naubos na yung binili ko nung nakaraang isang tray. Tapos ito yung ating cubes, tsaka yung ating pangsinigang. Tatlo to guys na maliliit. Meron pa din ako dyan na stock. Singit lang din. Tsaka tatlong habang <clears throat> Yakult. At saka guys, yung aking cream cheese na panglagay ko sa carrot cake. Tsaka yung ating dalawang sardinas na Unipak. Kasi walang Youngstown doon sa... Doon ako sa kabilang Puregold mga guys bumili.
Tapos, yung Unipak din ng mackerel, yung, yung natural oil, yung puting sardinas. At saka yung pineapple chunk, meron pa ako nito dyan sa lagayan ko guys. Isa na lang, kaya nagbili akong isa. Ito rin ulit, bumili ulit ako guys. Tapos yung mas, mascobado guys, bumili ako. Tapos, ito, meron pa ako nito guys din sa lagayan. Ang gagawin ko, yun ang lulutuin ko mamaya para kukutin ng mga apo ko. Tapos ito yung biscuit, Hansel, Rebisco na, butter, butter Rebisco pala to guys. Rebisco butter guys, Presto na peanut, tsaka yung aking Rebisco. Tsaka yung sunflower na original. Tsaka ito pa guys, oh, yung toasted bread, Sprite, at saka yung ating original, original, original liquid seasoning. Tsaka ito guys, apat na sterilized Bear Brand. Tsaka yung isang one point five na mantika. Linaw yan guys. Ayan guys, ang akin na pamili. Ay, buksan ko pala guys yung ating, yung binili ko sa TikTok. So guys, buksan natin yung nabili ko sa TikTok na ano, tawag dito, na maling. Maling to guys. Nung isang araw pa to guys eh. Ling, linggo yata to dineliver dito. Kaya lang guys, nagpatrabaho nga ako sa kabila. Eh hindi ko siya na ano, ano, hindi ko siya guys nabuksan agad. Maling nga to guys. Buy one take one to mga guys, nabili ko. Ano to? one sixty po. one sixty yata to guys. Ayan. Paluluto ko to sa bunso ko para baon ng mga apo ko mga guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ang ganda. Para may baon yung mga apo ko guys. Ayan. Ilang grams ba to guys? Saan man nakalagay? Ah, ito. Three, ano? Ito yata guys yun, no? three ninety-seven, three ninety-seven grams, fourteen ounce. Tama ba ako guys? Ayan, no? Nakikita ba? fourteen ounce, three ninety-seven grams. Yung malaki pala ito guys. Kasi may mas manipis ito ng konti. Ito pala yung malaki. Ayan, thank you TikTok. Order ulit si Manay. Ayan, bye. Thank you. God bless po.